Are you ready?
Yan mga idol, hindi kami makapagpalaot kasi maalon ang dagat. Ayan, nandun no, dinala sa laot yung barko namin. Ayan, nandun yung mga kasamahan kong mabait. Ayun. Yan yung sinakyan ko kagabi mga idol. Tapos kanina lang kami na umahon, kaninang umaga lang. Ah, tanghali pala, tanghali. Mga alas 11. Ngayon, magpalaot sana kami. Ayaw naman ng kapitan kasi nga maalon, no? Yan, maalon yung dagat mga idol. Yung super light namin na tulad niya, no, na super light, yan ah. Yan, ganyan din yung super light namin mga idol kasi, pero malaki pa dyan. Yung super light na yan, isa lang din may-ari niyan, kasama yung katabi niyang light boat na maliit. Yan. Yun yung light boat. Skipper. Skipper tawag dyan, siya yung nag-i-skip. Tapos sa amin naman, iwan ko kung saan yung light boat namin, hindi pa umuwi. Yan. Ang barko nila niyang dalawa mga idol, yan, ang barko nila niyan na kumukuha ng isda, yan din. Yan. Yan yung Uno, Jacqueline 1. Tapos yung dinadala naman namin, yun naman ay Jacqueline 2. Yan po ang Jacqueline 2 mga idol. Yan. Pinalaot nila yan mga idol kasi lumalaki yung alon. Yan. Yun, oh. Grabe yung alon.
Kasi ang degree ng hangin po ay nasa 28 mga idol. Sayang lang din. Baka malugi kami sa krudo mga idol, kaya hindi kami nagpapalaot. Yan yung malaki mga idol. Yan ang 2 at saka number 1. Isang may-ari lang mga idol. Yung 1 na yan, yung kanyang light, super light. Yan, yung super light niya. Yung light boat niya na skipper, ayun. Tapos yung sa amin naman na dinadala, hindi pa umuwi kasi nagpaiwan pala doon kanina. Hindi sila umuwi, dalawa sila. Para daw hindi gasto sa krudo. Kaya tinawagan na lang muna na umuwi na lang sila kasi ganun pa rin. Hindi rin kami makapalaot kasi pag wala yan mga idol, yung barko namin na yan, yung Jacqueline 2, wala pa rin kwenta yung ano namin, yung super light at saka yung light boat. Kasi yan po ang may dala ng lambat na mahaba. Marami din ditong ano, mga barko din ng iba. Yan. Dami rin dyan mga idol. Tapos dito naman meron din. Yan, daming kasamahan. Pero yan, iba na may-ari niyan mga idol. Iba na may-ari niyan. Ah, grabe ka. Sumasayaw yung ano nila. Oh? Ala. Ala.
Uy. Grabe naman yan. Parang matumba. Ayan na. Pauwi na yung mga kasamahan ko, mga idol.
<laughs> Mga idol, yung kapitan namin na kulay puti yung damit na sa huli na matanda. Ayan. Paahon na siya mga idol kasi pinalaot na yung ano doon. <laughs>
Hoy, matawas ka dyan. Dali dyan.
Yung mga idol, atake na nila. Diyan kami sumasakay mga idol pag pumunta kami doon sa aming barko yan. Ayan.
Ayun.